Pinagdaanan nila Mika Dela Cruz at Nash Aguas. Hindi pala naging madali. Mika, ipinagpasa Diyos na lamang ang lahat kung si Nash nga ba ang taong para sa kanya. Naghiwalay pala sina Mika at Nash ng 6 na buwan nang hingi ng sign bago magbalikan. Sa kanilang exclusive interview kay Bernadette Sembrano para sa kanilang channel, umamin si Nash Aguas at Mika Dela Cruz na nagkaroon sila ng matinding problema bago ang kanilang wedding. 6 na taon daw silang naging magjowa at may pagkakataon na nag-break sila. Sabi nga ni Nash, "Surprise! Ha ha ha." Sabi naman ni Bernadette, nag-break sila ng 6 na buwan. Bakit hindi ninyo sinabi sa ibang tao na nag-break kayo? Usually, mai-share mo yan sa friends, di ba? Mabilis naman ang naging sagot ni Nash Aguas. Hindi naman po kasi kami sa kanila nakipag-break. Kaming dalawa lang kaya why we include other people? I think with the process po to deal with the pain. Kay Lord lang po talaga. Nagsabi, even a sister, Angelica de la Cruz, hindi po ako nagpakita na umiiyak sa kanya. And I've always say I'm gonna be okay. Yan ang pagbabahagi ni Mika. Tanging ang Diyos lang ang naging takbuhan ni Mika sa lahat ng pinagdadaanan nila sa kanilang relasyon ni Nash. At sa kanya rin siya nanghingi ng mga senyales. Nang maghiwalay sila ay inamin ni Nash na, "I was really lost din. At ang purpose ko talaga is with God lang talaga ako, may peace in spite of the pain. Money, politics, walang peace. Nung bumalik ako sa church at nagkaroon ako ng faith ulit, at ito rin yung marami kaming discussion. At ang tagal ko nang gustong mag-propose, pero ang daming hindrances." Ani pa ni Mika, "Opo, we love each other. Okay na, pero hindi matuloy-tuloy ang proposal. Hindi po namin alam." Sabi pa ni Mrs. Aguas na nga ngayon na si Mika, nagkaroon siya ng tampo kay God dahil sa panahong may dinadaanan siya noong pandemya dahil namayapa ang kanyang daddy na si Ginoong Ernie de la Cruz. Wala siyang trabaho, tapos nag-aaral pa siya, pero hindi makapag-concentrate. At saka naman sila nagkagulo ni Nash. At yung time na iyon ay napansin din niya ang pagbabago ng asawa na dati kapag may tampuhan sila ay kaagad siyang pinupuntahan mula Cavite hanggang Malabon. Kahit madaling araw pa para lang pag-usapan ang kanilang naging problema.
Ani ni Mika, at that time po hindi. So ang laki ng pagbabagong iyon pala, may relationship na siya kay God. At sinurrender na niya lahat at sabi niya, huwag ko na siyang isipin. Ang mahalaga, magkaroon ako ng relationship kay God. Dagdag pa niya, nung finally wala na siya sa heart ko, bigla kaming nagkita out of nowhere. Kahit nga hiwalay na umano sila ay nagkikita pa rin sila by chance dahil sa mga okasyon na dinadaluhan nila na hindi nila alam sa isa't isa na kagagawan pala ng mommy nila na super close. At ang senyales na hiningi ni Mika na may sagot. Nung birthday ko, December 9, I want to invite my family for dinner. Tapos nung time na yon, very busy po sila sa lahat. Sabi ko, Lord, sino invite ko birthday ko? Gusto ko sana mag-Ocean Park, magsalo-salo po. Tapos yung second family ko po, yung pamilya ni Nash. We remain as friends po talaga. Never kaming nagkaroon ng masamang tinapay. After that po, it happened na they were there as birthday ko. And then, naaksidente po siya. Hindi siya nakapunta. Nabali po ang kamay niya. Na-dislocate at inoperahan po siya that day. Parang na-confuse ako. Parang mabigat, ano po ba? I mean, for my life, for me. And then around December 13 po, I prayed po. I asked God. Sabi ko, Lord, you wanted us to surrender each other. Then we surrendered it. Parang binabalik po ninyo. So I'm confused. Please guard my heart. Is he my husband? After I asked, is he my husband? Siya po ba ang pangalang isinulat mo katabi ko nung ipinanganak mo kami? After I asked, subukan ko kaya magtanong. Baka po pwedeng siya. I asked talaga, alam naman ni Lord ang laman ng heart ko. Because you know how much I love Him. You know how much He loves me. Pero kung hindi, Lord, kahit nag-e-enjoy ako na nakikita kami lately, okay lang po. Please remove him immediately. At very clear ang sagot niya. Nagising na lang ako, nag-vibrate ang phone ko. It was him. Sabi niya, "Hello, good morning. I was convicted by the Spirit to tell this to you." Tapos may verse siyang nilagay sa dulo. Akalain mo, yung first word ng verse ay yes. I asked God, is he my husband? Sinagot niya ng yes. I asked him, baka pwedeng siya. Sinagot niya ng anything in my name and I will do it for you. Right then and there. Alam ko na siya po yung mapapangasawa ko.
Yan ang emosyonal na kwento ni Mika Dela Cruz. Biglang natawa pang kwento ni Mika na walang alam si Nash sa mga tinanong niya kay God, na sinagot naman dahil kampante na siya at sinabi niya ito sa lola at mami ni Nash at sa mama ni Angelica Eger at ate Angelica niya na huwag na silang mag-alala dahil sinagot na ang tanong niya na si Nash ang mapapangasawa niya at huwag daw banggitin muna ito hanggang sa naging kasal.